Maarte ka na ngayon ba?
James Bond. Si James Bond.
James Bond, Mighty Bond.
<laughs> No. Para si James Bond, may maleta ka.
Chungke ra, chungke.
Dito lang tayo.
Kuko.
Dito tayo sa ano? Diyan ba? Diyan ba?
Dito, oh.
Oh, may upuan ko.
Pagka tayo magkalat.
Dito tayo magkalat ah.
Importante, makakain.
Oo.
O, tara. Hindi, dyan na. Diyan ko talaga nilagay. Dito. Bilhin natin drinks. Oh.
O, tara, tara.
Bakambag tayo.
Wala na eh.
Dito maraming maraming dito. Tama. Bakambag na tayo.
Parang pagod na pagod kayo ah.
Di ka kumuha ng kutsara do.
Meron ka yan.
Kamay.
Saan yung lalagyan ng plastic? Meron kutsara dyan. Nadala na. Roy, yung pangkuha ng drinks, videoin mo.
Do, yung... Oh, tapos ano do? Carlon, pang drink. Ito pang drink sa walang pera. Yung 10, ito lang.
1,000 lang ang pang-drinks natin.
Pang drinks. Oh, ito.
May George.
Cheer, cheer.
Ito lang kayo. Tara, umpisa na natin. Nabawala ko sila. Dito tayo.
Kaya, umpisa na natin.
Saan mas mura?
Wala pa sila. Doon, dyan, dyan. Ano ba gusto niyo?
Kaya, akin na lang kayo. Dito tayo, na lang. Mas mura dyan.
Ano nga? Do.
Do, may bago na tayo.
Ayun o.
Yan.
Nabor.
Ay, ano?
Do, may itik na do.
Salat. Ha? Asin.
Ha?
Pati. Ayan, pati. Ayan, pati. Nagawa na akong sosang.
Yan. Kaya naka-video to para malaman ang pinakamasarap na sausawan.
Ha? Sa sopa meron dyan. Hindi, patis lang. Ito na pwede.
Ano ba ang secret ingredient mo, David?
Ayan, <laughs> chili.
Ayan. <laughs> Chili at ano ba yan?
Oh. Ano, hindi na bubuksan to, do? Buksan na yan. Ayan, oh. Ito na, ito nga eh. Oh. Parang wala sa akin yan. Si Idong yan, basta bukasan, expert yan. Uy!
Chili. Ay, tumalsik. Talsik ka.
Pumulandik.
<laughs>
Wala na, wala na chopstick. Hindi, magkakamay ano do. Kakamay na.
May hugasan naman dyan.
Ano?
Kasali mo ng sarap ah. Hindi nag-iya.
Hanggang alas 12 lang kasi sila doon.
Doon, naka-YouTube to ha.
Ha?
Baka masabing manginginom ka.
Patay tayo dyan.
Huwag kang palata. Ano kaya?
YouTube ba yan? Sigurado?
Oo, mamaya.
Mamaya.
Ano ba, paano ba titingnan yun?
Dito sa Taiwan.
Ano?
Pera.
Tama. Ayan, nagluluto na lang ako. Pakita mo na. Ayan. Panis na yata.
Uy, uy, yung sabaw na. May sabaw na yung ano mo.
Oh, busog na!
Okay na!
Oh.
Wala na natin mamaya kami.
Busog na, busog. Cheers, tol.
Kalat. Kalat.
Kalat, kalat.
Last man standing! Ayun! <laughs>
Pinakamatibay.
Uy, napita pa diri, ano?
Tulog na tayo. Para tayo squatter dito ah.
Natulog ah.
Ganda dito.
Anong tawag?
Park.
Sa ba't may mga sulat dito? Sa akin yun. Ay, ano ikukuha mo doon sa party?
Ibibideo niya talaga yun. Five. Bida tayo dun. Ito ng kabataan sa Edo.
Bigla na.
Hindi na gumagana eh.
Paano mo yun, tol? Gulo.
Kunin mo yung bola.
Oy, tara!
Matulog na tayo dito.
The next Michael Jordan. Jer, pakita mo nga yung dribble na malupit.
Ha? Baka sabi pa tayo.
<laughs> Gawa mo.
Bida kayo na.
Ayan, ayun po.
Masarap yung ano.
Sabaw. Sitaw ba yan?
Yung ano, hindi yung gulay, hindi
Sitaw ba?
Kinakain yung gulay.
Laki ng sitaw oh.
kami.
Oo, malalas tamis
Ibang klaseng sitaw.
Ay!
Ang tanong, ang bunga ba ng malunggay kinakain o hindi?
Hindi, sa Bisaya.
Kinakain sa Luzon.
Ang husgado.
Beer!
<laughs>
Para walang away. Ang Mindanao ako sana. Ang Mindanao, kumakain ng bala. Ayun. May nangyaring kwan dyan eh. Ay, yung ano, yung amo yung ano, yung kernel. Sabi patay.
Ano ito? Wala.
Yung kernel na yon, nakahuli sa Boracay ng ano, drug lord ba. Ngayon pinagbintaan yung kernel na yun na papatayin siya pag hindi siya umurong sa
Ano yun do? Ano yun?
Tingnan mo! Kung ano gagawin niya yan? Manipak niya ah.
Meron naman dyan.
Baka may dinuduyan ba do? May dinuduyan?
Yung karto ata dinuduyan yan.
Dinuduyan yung paa niya. Baka kernel yan to. Ay, nawala ng aso. Ano? Balik. Uno wala pa, 13. Hanggang ngayon, wala. 4 pa, di pa nakikita. Hanggang 12. Ano yung number kung makakita daw?
Wala na yan, Do.
Ha?
Kinatay na yan.
Grabe.
Ganda ng aso.
Nawala nga.
Ayun na, ayun na, ayun na. Tumatawol na, tumatawol.
Ayun na, Do. Tumatahol na, Do. Putay na, narinig tayo. Ayun, oh.
Asong pusa yan eh.
<laughs>
Ano tingnan na yan?
Wala, wala, David!
Mr. Clay ah. <laughs> Yan. <laughs>